Ito lang ang kailangan mo para kumita ka gamit ang social media accounts mo. Kapag meron ka ng account I D, magawan mo na na ma-monetize ang social media accounts mo para makapag-generate ka ng income ng twenty to fifty thousand per month na ang gagawin lang magka-copy and paste. Yes, you heard it right, mag-copy and paste, mag-set ng appointment, at ang kagandahan, hindi mo na kailangan na magbenta ka ng produkto, mag-live, or magkuta-kuta ka pa dito sa online for you to able to earn. Ang gagawin mo lang, maging connected ka lang sa sistema namin, and then ang kailangan lang, dapat meron ka lang cellphone, stable internet connection, and make sure eighteen years old above ka. And ang kagandahan dito, open to all po ito as long as willing ka lang matuto, kahit isa kang estudyante, tambay, housewife, empleyado at O F W, or retired ka man, pwedeng pwede mo itong gawin as long as meron kang bakante na oras, at least two to three hours per day, at depende pa yan sa oras at effort na ibibigay mo para kikita ka ng twenty to fifty thousand per month na ang gagawin lang magka-copy and paste. Kaya to know more, mag-comment ka lang sa baba ng video na ito para ako mismo po ang magturo sa'yo. Kaya see you in my inbox.